Si ka-TH ay may natagpuan na isang bato na may nakaukit na marka kung saan ay isang kanang paa ng tao malapit lamang sa isang matubig na lugar. Dahil sa kanyang lokasyong ito, ang batong ito ay laging nababasa. Ang markang ito ay maaaring nagpapahiwatig ng isang mahalagang impormasyon o direksyon. Sa kabilang banda, maaari rin itong maging isang natural na marka na likha ng ating kalikasan. Ang pagkakaroon ng marka na kanang paa sa ibabaw ng naturang bato na ito ay nagdudulot ng katanungan kung ito nga ba ay isang lehitimong marka na ginawa ng mga sundalong Hapon o isang natural na marka na likha ng ating kalikasan. Ang markang ito ay maaring sadyang inukit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka kung saan ay may kaugnayan sa kanilang mga tinagong kayamanan ni Yamashita, o maaring ito ay marka na likha ng mga natural na proseso tulad ng erosion. Upang malaman kung ito ba ay isang lehitimong marka o hindi, kinuhanan ni ka-TH ito ng larawan para sa masusing pagsusuri. Kung sakaling ito ay isang lehitimong marka, ang susunod na hakbang ay ang pagtukoy sa kahulugan nito. Ang markang kanang paa ay maaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Sa ilang kultura, ang kanang paa ay maaring sumimbolo ng lakas, tapang o direksyon. Sa treasure hunting, ito ay maaring magpahiwatig ng isang mahalagang direksyon, lugar o rota. Nakaukit na kanang paa. Ang marka na kanang paa ay isang simbolo na ginamit ng mga sundalong Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang markang ito ay nagpapahiwatig na mayroong isang lugar na kailangan nating puntahan. Sa lugar na ito, mayroong isang nakatagong deposito na siyang gusto nating hanapin. Ang kanang paa bilang marka ay karaniwang sumasagisag sa isang lokasyon na mayroong isang lumang daanan o old trail. Ang lumang daanan na ito ay maaaring isang dating rota ng mga sundalong Hapon o isang daanan na ginamit nila para sa kanilang mga operasyon. Ang markang ito ay nagpapahiwatig na ang kinalalagyan ng depositong ating hinahanap ay nasa naturang lugar.
Kapag natagpuan natin ang lumang daanan, kailangan nating palawakin ang ating pagsusuri sa buong lugar. Ito ay upang matukoy natin kung saan eksaktong bahagi ng daanang itinago ng mga sundalong Hapon ang deposito. Maaaring ito ay nasa dulo ng daanan o sa isang sangang daanan. Sa aking mga karanasan, karaniwan itong nakabaon sa pinakadulong bahagi ng lumang daanan. Kapag natukoy na natin ang eksaktong lokasyon ng deposito, ang susunod na hakbang ay ang paghuhukay. Sa prosesong ito, mahalagang maging maingat tayo upang hindi natin malampasan ang mga nakabaong marka. Sa paghuhukay, siguradong makakatagpo tayo ng iba pang mga marka na sadyang iniwan ng mga sundalong Hapon. Ang mga markang ito ay magbibigay sa atin ng mga karagdagang impormasyon tungkol sa lokasyon ng deposito. Halimbawa, maaaring mayroong marka na nagpapahiwatig na malapit na tayo sa deposito o maaaring mayroong marka na nagpapahiwatig na kailangan nating mag-ingat dahil maaaring mayroong mga panganib na nakabaon kasama ng deposito. Ang paghahanap sa mga depositong itinago ng mga sundalong Hapon ay isang komplikadong proseso na nangangailangan ng mabusising pagsusuri at paghuhukay. Sa kabilang banda, ang markang kaliwang paa ay may ibang kahulugan kumpara sa markang kanang paa. Ang mga markang ito ay maaaring nagpapahiwatig ng magkaibang kahulugan. Kaya't mahalaga na maunawaan natin ang kahulugan ng bawat marka upang matiyak na tama ang ating mga hakbang sa paghahanap ng mga deposito. Ang pagkakaiba ng kanang paa bilang surface marker at kanang paa bilang buried marker ay mahalaga. Ang surface marker ay nagpapahiwatig ng direksyon o lokasyon na nasa ibabaw ng lupa, samantalang ang buried marker ay nagpapahiwatig ng isang bagay na nakabaon sa ilalim ng lupa. Ang masasabi ko kay ka-TH. Ang marka na iyong natagpuan ay nagpapahiwatig na mayroong isang old trail o lumang daanan na malapit sa kinalalagyan ng marka. Ang layo ng daanang ito mula sa marka ay hindi lalampas sa 30 talampakan. Ang pagtuklas sa lokasyon ng lumang daanan ay isang mahalagang hakbang sa paghahanap ng deposito. Kapag natagpuan mo na ang lumang daanan, ang susunod na hakbang ay ang pagtahak dito hanggang sa pinakadulong bahagi nito. Sa dulong bahagi nito, maaari mong makita ang kasunod na marka na nagpapahiwatig kung saan nakabaon ang deposito.
Ngunit kung sa pagtahak mo sa lumang daanan ay narating mo ang isang sangang daanan, ibig sabihin ay dito mo hahanapin ang kasunod na marka. Ang sangang daanan ay maaaring nagpapahiwatig na dito nakabaon ang deposito. Sapagkat sa kadalasan, ang mga sangang daanan ay karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon bilang isang paraan para itago ang kanilang mga kayamanan. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.